Si Manuel, isang sabungero mula sa isang liblib na baryo, ay kilala sa kanyang mga manok. Hindi siya mayaman at hindi siya mula sa isang pook na puno ng marangyang bagay. Ngunit ang kanyang puso ay puno ng pagnanasa at pagtitiyaga upang mapabuti ang kanyang buhay. Bawat laban at nilahukan niya, kahit na siya'y matalo, ay nagiging pagkakataon upang matuto. Ngunit isang araw, isang serye ng matinding pagkatalo ang dumating sa kanyang buhay. Dahil sa sunod-sunod na kabiguan, ang dating maligaya at puno ng pag-asa na sabungero ay nagsimulang mawala ng lakas ng loob. Ang mga manok niya ay kanyang pinagmalaki ay nawalan ng sigla at ang mga kalaban niya na mas lalo pang naging magaling, nagsimula na siyang magduda sa kanyang sarili at sa kanyang kakayahan bilang isang sabungero. Sa tuwing umuwi siya sa kanyang bahay, napalibutan siya ng kalungkutan at pangulila. Isang gabi, nang siya'y pauwi na mula sa isang malupit na laban, nakatagpo siya ng isang matandang babae sa kagubatan, malapit sa kanyang farm. Ang matanda ay may mahabang puting buhok at may mata na kumikislap tulad ng bituin. Ang kanyang aura ay tila kakaiba, may taglay na hiwaga.
Manuel, nakita ko ang iyong paghihirap, ang mga pagkatalo at matinding pasakit sa iyong puso. Ngunit ang mga pagsubok ay may layuning magpatibay sa iyo. Ako ay isang diwata at nais kong magbigay sa iyo ng isang tulong. Tanggapin mo ito at makita mo ang iyong tunay na lakas.
Tinutok ng diwata ang kanyang mga mata kay Manuel at ipakita ang isang mahiwagang bulaklak na kumikislap sa ilalim ng buwan.
Ito, ang bulaklak ng pag-asa. Isang simbolo ng lakas at magbibigay sa iyo ng kakayahang labanan ang anumang pagsubok. Ngunit, tandaan mo, hindi ito magbigay ng madaliang tagumpay. Sa bawat biyayang ibibigay, may kaakibat na hamon.
Hindi nagdalawang isip si Manuel at tinanggap ang alok ng diwata. "Pangako ko, magpatuloy ako at hindi susuko," sabi ni Manuel. Ang diwata ay ngumiti at umalis, ngunit bago siya maglaho, binigyan pa siya ng isang babala.
Mag-ingat ka da, Manuel, sapagkat ang iyong bagong landas ay madadala sa matinding pagsubok.
Kinabukasan, natagpuan ni Manuel ang isang kakaibang manok. May pakpak na dilaw at pula. Agad niyang pinalagaan ito, ngunit habang lumilipas ang araw, nagsimula siyang makaranas ng mga hindi inaasahang sakuna. Nawalan siya ng mga manok, nabaon siya sa utang, at pati ang kanyang farm ay muntik nang masira. Bawat pagkatalo ay parang tinik sa kanyang puso, at ang bawat kalaban ng kanyang kaharap ay tila mas malupit kaysa naunang laban.
Isang linggo pagkatapos dumaan si Manuel ay isang mabigat na pagkatalo. Napakarami ng mga sakripisyo at tila wala nang silbi ang lahat sa kanyang pinaghihirapan. Pumunta siya sa kagubatan, humanap ng sagot sa kanyang mga tanong. Doon muling nagpakita ang diwata. Ang kanyang mga mata ay puno ng pag-unawa at habag.
Manuel, nakita ko ang iyong paghihirap. Ngunit ang iyong lakas ay hindi nakasalalay sa isang tagumpay, kundi sa iyong tapang magpatuloy sa kabila ng pagkatalo. Ang tunay na hamon ay hindi ang pagkatalo kundi ang pagbangon sa pagkatapos ng bawat pagdurog ng iyong puso.
Nagbigay ang diwata ng isang bagong hamon kay Manuel.
Ang tunay na laban ay iyong harapin ay hindi pagkatalo, ang iyong takot at pangarap. Kailangan mong pagkatiwala ang iyong sarili at ang iyong manok. Hindi lahat na laban ay tinatapos sa isang tagumpay. Ngunit sa bawat pagkatalo ay matutunan kang mahalaga.
Pinili ni Manuel na magsimula muli. Hindi siya natakot sa mga pagkatalo. Bagkus, ginamit niya ang iyong pinag-aralan at inspirasyon. Naghanap siya ng paraan upang mabuti ang kanyang mga manok. At higit sa lahat, tinulungan niya ang kanyang kababayan upang mapalakas ang buong komunidad ng sabungero. Habang lumilipas ang panahon, natutunan ni Manuel na ang bawat laban ay isang hakbang patungo sa mas matatag na pagkatao. Di man siya palaging nananalo, ngunit natutunan niyang tanggapin ang bawat pagkatalo bilang bahagi ng kanyang pag-unlad. Ang diwa ng diwata ay patuloy na gumabay sa kanya at hindi siya natakot sa mga pagsubok, bagkus ay nilabanan niya ito ng matapang at pag-asa. Sa huli, hindi na si Manuel ang sabungero na tinalo lamang sa buhay. Siya ay naging simbolo ng tibay at pag-asa para sa iba. At sa bawat laban na nilahukan niya, pinakita niya ang tunay na tagumpay ay hindi nasukat sa tropeyo, kundi sa kakayanan ng puso na magpatuloy at magbigay inspirasyon sa iba. At ito ang ating kwento. Kung gusto mong nagustuhan mo ang ating kwento, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe at para magdagdag pa tayo ng magagandang kwento katulad nito.